Let me see you do your dance, let me see you twirl. Shake an ass in the club with your homegirls. Take a pic for the gram, show the whole world. Yeah. Is that your bestie? I'm a nice boy, y'all like Gretzky. I'm an
Ma'am Grace?
Yes? Sige, pasok. Relax ka lang, para ka namang susubo sa buwaya.
Pasensya na po. Ngayon ko lang po kasi gagawin to.
Alam mo, Ella, parang baguhang driver. Masasanay ka rin. Ang mahalaga, marunong kang humawak ng manibela. Kasi kung hindi, ibang tao ang magmamaneho ng buhay mo.
Sigurado ka bang ligtas to?
Bakit? Natatakot ka ba? Kasi kung natatakot ka, mas maraming tao ang mas nagugutom, desperado, at madaling kausap.
Kailangan ko lang po kasi ng pambili ng gamot para sa nanay ko.
Handa ka bang gawin ang lahat para sa pera?
Para sa pamilya ko? Oo.
Pwes, ihanda mo ang sarili mo. Kasi big time tong kliyente natin. Bata at sariwa ang hiningi nila sa akin. Kaya, ikaw yung iaalay ko.
Hindi ko na alam kung tama ba tong ginagawa ko. Gusto ko lang naman ng pera.
Lahat tayo, Ella. Lahat tayo may kailangan. Lahat tayo gusto ng pera. Pero ang tanong, hanggang saan ang kaya mong gawin para sa pera?
Pero marami ka ng pera, hindi ba? Hindi pa rin ba sapat yon?
Hindi yun sapat.
Hindi yun sapat para sa akin. Lahat tayo, ikaw at ako, ay nangangailangan ng pera. Kaya, gagawin ko ang lahat para magkaroon ng maraming maraming pera.
At hanggang saan ka kayang bilhin ng pera? Kayong mayayaman, ginagamit niyo lang kaming mahihirap eh. Ginagatasan niyo kami at pinipirahan niyo lang kami. Eh kung tutuusin nga iamin niyang perang nasa bulsa niyo.
Tumigil ka nga! Sabihin mo sa akin kung magkano ka. Bigyan mo ako ng presyo kung magkano ang pagkatao at dignidad mo. Matagal na ako sa trabahong to. Kilala ko na ang mga babaeng kagaya mo. Wala kayong ibang choice kundi ang kumapit sa patalim. Hindi naman mahirap ang gagawin mo, Ella. Papaligayahin mo lang naman si Congressman ng isang gabi. Isang gabi lang. Ano, tatanggapin mo ba to o hindi?
Ilang babae na ang naging biktima niyo? Ilang inosente na ang pinagkapirahan niyo?
<laughs> Magbibilangan pa ba tayo ng numero na mahirap ng bilangin? Hindi ikaw ang una at pinakabata, Ella. Kaya huwag kang umastang parang inosente. Parusa yan sa inyong mga mahihirap. Mahirap ka na nga, papahirapan mo pang sarili mo. Nandito yung madali.
Ganyan na ba talaga kababa ang tingin mo sa isang katulad ko? Wala na bang kahit konting kabutihan na natitira dyan sa puso mo?
<laughs> Nakakatawa ka talaga, Ella. Alam mo ikaw, kaya ka siguro mahirap eh. Hindi mo kasi ginagamit yung utak mo. May itsura ka naman. Maganda. Sexy. Ano pa bang ibang gagawin? Eh, hindi ka naman nakapagtapos ng pag-aaral. Malamang, prostitusyon yung bagsak mo. Pera na ang lumalapit sa'yo, Ella. Pero ikaw, ang dami mo pang kuda. Kung ayaw mo, edi ibalik mo yung pera at umalis ka na lang.
Marami pa namang ibang paraan para kumita ng malinis na pera eh.
Sa anong paraan? Sa maraming pasikot-sikot? Alam mo ang layo mo talaga sa ate mo. Si Rose, matalino, madiskarte. Walang inaayawang raket yun. Sunggab kung sunggab. Sayang nga lang at nagpakamatay. <laughs> Yun na siguro yung paraan niya para makawala sa trabaho niya.
Hindi ginusto ni ate yon. Nagkamali lang si ate pero hindi siya masamang tao. At hindi siya katulad niyo.
Alam mo, nainis na ako sa'yo. Kung ayaw mo, edi balik mo na lang yung pera. Ikaw na yung tinutulungan, ang dami mo pang satsat, leche. Lumayas ka! Lumayas ka at magsabay-sabay kayong mamatay ng pamilya mo. Akin na yung pera.
Ano yan?
Pasensya na, Ma'am Grace, pero hindi niyo ako mabibili.
Tang ina mo, sino ka ba talaga?
Oras na para matuldukan yung mga kahiyupang ginagawa niyo. Oras na para kayo naman ang managot. Para to kay ate at sa mga inosenteng dinamay niyo. Sino ako? Ako ang huhuli sa'yo.